Bukas ka na mag-ice cream, girl. Kasi bukas. Ito na kami yung ano, ang saging galing Bohol.
Guys, ang gaganda ng sapatos to. For sale. Iba-iba ang tatak oh. May Nike, may Jordan.
Two, three, four, five. Yeah. Yan lang. Sobrang ano yan. Pare, sakit ko sa twelve. Ano yan? Put, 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 put. React. Sa'yo galing yan eh. Hmm. thirty. Kahit hindi ko nga nagagamit talaga. <laughs>
Guys, ayan guys oh. Ayan, ang sapatos guys, Nike. Ayan. Nakahingi ako ng isa, ibigay ko sa anak ko. Ayan, size twelve to guys. Bali, ito na yung gifts ko sa anak ko. Thank you sa aking busing. Yan guys, magbukas kami ng aming regalo. Ano kayang laman nito?
Galing sa wow!
Tadang!
Paalmusal ko sa kanila bukas na.
Wow! Tinapay at saka, wow!
Uy, ang liit lang naman pala eh. Kasi,
Yan guys, ang laman, tinapay at saka ham. Paano mapagbukas nito?
password niya.
Hmm. Wow! Yan, may breakfast na kami bukas. Thank you sa nagbigay nito.
Yehey. Tignan ko nga.
Hmm.
Pwede ba?
<laughs> Midnight snack, midnight, midnight <laughs> snack.
Ganito lang ako.
Yan, mayroon tayong, anong tawag nito?
Ito naman ko.
Pie.
Ano dito?
Yan.
Ikabil mo sa kanto muna.
Anong tawag nito? Pie?
Egg.
Pie. Pie egg. Kaya guys, ayan. Paano kaya kami papayat nito? <laughs> Walang ginawa kundi lumamon.
Pahinga ka na.
<laughs> Oh, nakaabang. Oh, <laughs> dighay na siya. <laughs> Di ba nakakain? <laughs> Di ba?
Or go up na.
Eh, ano na lang, Tupperware.
Hmm, pwede.
Bukas na ako kakain nito. Malalo tayong dabyanan nito guys. Puro tayo kain.
Pinaano niyo ako.
<laughs> Siya na napahamak sa kain.
Kaya nga.
<laughs> Pia. Pia.
<laughs>
Kaya magsara ka ng ano, nakabukas pa yung mga ano.
Bukas na lang dahil lalo tayong tataba nito pag wala tayong ginawa kundi kakain. <laughs>
Nakuha yung anak niya?
Malay ko.
Pinatayan ako ng ilaw. <laughs> Iniwan, iniwan na nga ako. Pinatayan pa ako ng ilaw. O, patayan mo pa ang ilaw nito. <laughs> Tulog na kami guys dahil magising pa ng maaga bukas. Ang dami pang
Wala akong energy. Pagod talaga ako. Grabe.
<laughs> bagsak na.
Feeling ko, toothbrush na ako.
<laughs> Natawa ako ni Shi. Sabi niya, kala ko ba kakain tayo? Napahamak siya. <laughs> Kumain siya. <laughs> Tapos sabi ko, bukas na ako. Sabi niya, ano ba yan? Ako lang ang kumain. <laughs> Good night, guys.
Hamak na eh, ikaw eh.
<laughs> So, akala niya kakain din ako. <laughs> Okay guys, tulog na kami dahil gabi na. Good night everyone. Thank you for watching.